Hello guys, good morning. Yan. Andito kami, tuturuan namin kayo kung paano maglinis ng tangke.
Ikaw kasi, takot ka eh.
At ang magaling dyan ay si tantaran tantaran, si Onad Master. Yan. Siya po ang papasok sa drum, siya ang maglilinis nito. Aha. Ay, hindi pwede ibaliktad. Ha?
I-stop din dapat.
Ano?
I-stop. Yung ano.
Yan. Congratulations, Ona. You will be the part of our community. Ikaw ang papasok sa loob ng tangke. So, tuturuan namin kayo how to clean the tank. So, yun. Guys, mamaya panoorin nyo yung pagpasok ni Onad sa ano, tangke. Okay.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Sindakan lang yan eh. Hi.
Papasok na po si Onad. Ha? Sa bangko. Angat ka sa taas.
Yay!
Oh.
Video sila. Ayan na po. Angat. Angat nga. Papasok na po. <laughs> Ayan na, papasok na.
May laman na tubig dito?
Ha? Ano yan tubig? Kailangan talaga may tubig.
Ayan na.
Eventually.
Ayan na po, papasok na po.
Oh, lilinis.
Ayan na.
Ano mo?
Ayan po, papasok na siya. Papasok. Oh, ayan na. <laughs> Pasok. <laughs> Galing. Galing di. Ayan na, papasok. <laughs> Di, pasok na ako dyan. <laughs> Hirap na hirap. <laughs> O, di.
Yan, punasan mo yan.
Papasok.
Ah.
Di. Alam na.
Yan, linisan ni Onad yung madilim ah.
Na may buhok.
Yan.
Aray!
Pati mga gilid na da.
Ha?
Ay, yung mga gilid.
Anong kanya na ito? Naglalaro din ako niyan eh.
So, hindi naman siya ganun kadumi. Ayan yung mga latak guys na kailangan nililinis. Kundi naman within 2 weeks, yan. Nililinis siya dapat. So, para hindi siya makontaminate. So, ganyan po ang ginagawa. Nililinis po.
Parang sabi ng tubig, wag muna daw.
Tapos mamaya po, papakita na namin yung final product po.
2,000 years later.
Yun guys, ito na ang final. Natapos na ni Tito Onad yung paglilinis ng drum. So tingnan nyo ang naging difference ng after and before. Before and after. <laughs>
Parang matagal na yan, ha? Nadinig ko na yata yan. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Ano po, kitang-kita nyo naman. Okay na po siya. Makintab na po uli. So malinis na po uli siya. Yan. Kailangan po lang talaga alagaan sa linis yan. Para yung mga residue, para hindi rin po makontaminate yung ating
Eventually.
tubig. Ito po, hindi po to product. Ito po yung pinagdadaanan nung stock, ng stock na water natin. So yan, okay na po siya. Pwede na po ulit. Ayan.
So guys, sana meron kayong natututunan kay Onad, ano? Nad, say hi!
Rar.
<laughs> Meron kayong natutunan kay Onad sa paglilinis na ganyan.
Ako na yung bagong Sadako. Ako na yung lalabas sa drum.
Siya raw
Lait-laitin, ha? Handa mo, ha? Anong katwira naman yan?
yung bagong Sadako na lalabas sa ano, tangke. <laughs> So yung mga gusto magpalinis kay Onad, ano sasabihin mo, Nad? Just call me.
Call me.
<laughs> Just call me Onad.
Just call me.
So ayan guys, maraming maraming salamat. Yan, ito po yung pinaka-final na natin. Tapos na po ang paglilinis ng tangke. So thank you po at sana meron po natutunan kahit konti sa aming mga video. So thank you guys. I love you.